Yan o.
Ihaw gini manok ba? Ihaw gini.
Ah, di na maputol ang cable oy.
Pag makalabas tayo tol, makauwi tayo tol, punta to kay Dax, marami doon siya mga manok.
Mapagpalang araw sa inyong lahat, mapagpalang hapon. Kung anong oras nyo man po ito napanood. Yan. Salamat at nakababa na po tayo.
Mission accomplished tayo mga tol.
Yun. Success po tayo sa ating mission mga tol.
Siyempre mga tol.
Uh, kasama natin ngayon si Kuya Bads at si Johnny Hunter eighty-five. Yan. Yan si Kuya Bads mga tol. Sobrang kawawa, nagdala ng tungkod oh. Yung kanyang paa may pilay.
Ah, si Julius!
Ah, di Julius day.
Salamat po tayo tol sa lahat ng tulong sa ating
Ay, dara, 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 oh. Yan.
Kung ano man po yung pagsuporta nyo sa amin ay ganun din yung pagsuporta sa mga Team S G. Ayan mga tol. Salamat sa Panginoon. Suportahan natin yung mga Team S G mga tol. Ay maraming maraming salamat sa inyo mga tol.
Yan. Salamat sa tulong nyo.
Sa dasal nyo.
Yan, salamat, salamat.
Si
Walang ibang magtulungan mga tol, kundi kami-kami lang po mga tol na mga hunters.
Adventure.
Yan, suportahan nyo po.
Ayan. Uh, Inday Adventure mga tol.
Suportahan nyo po.
Mga tol, Suportahan po Mikoy Adventure. Idol ko po mga tol.
William E G.
Kuya Bads, oh.
zero one sa lahat ng mga solid supporters ni
Kuya Bads, suportahan po natin si Kuya Bads mga tol.
William Adventure.
<clears throat> Yan, ano pa si Kuya Bads mga tol?
Sa lahat ng mga supporters ko,
Na, nanghina pa sa kanyang ano ba?
mga tol,
Gutom na kay ko ba? Gutom na kay ka? Ay, Yus! May biskuit ba? Ay, biskuit Julius daw. Nangayos Kuya Bads.
Ah, Kuya Bads.
Biskuit mo, masige sa mga nga.
Kaming lahat.
Biskuit ba? Biskuit.
Ay, ay, ngano. Naman ay kay pagkaon sa
Na, may pagkaon ni Julius ba? Di man ni mawala ang pagkaon ni Julius.
Tulungan Diyos.
Di kita ayos.
So much kay ano?
Kita.
Ay, maigo pa lang ng tiil ni Kuya Bads.
Ay, gilabay pa gini mo.
Ano ako sa kay Kuya Bads.
Ay, dara.
Uy, pahingi naman.
Ako na Brad William, kay wa kong ipon. Ako ba kay wa kong
Daray mo.
Kapal ng mukha ko.
Bigyan si Johnny ng pagkain.
Kuya Bads pa.
Johnny, Johnny, Johnny.
Pero kinuha.
Mamaya Johnny. Johnny.
Ayun ang saging. Hilaw man na.
Yan, kain po tayo mga tol.
Hindi pa po nag-ano, mayroon na kami pagkain mga tol.
Yan, buti na lang may pagkain na binigay si Julius sa atin at si Brad William.
Sa Adventure mga tol. Kung ano man po yung pagsuporta niyo sa bawat channel namin ay ganun din po.
Yan, salamat.
Ah.
Ayan tol, suportahan po natin Los Adventure. Ayan, sa aking mga solid supporters dyan. Suportahan po natin tol. Ayan.
Support niyo po yung munting channel ko po, Los Adventure. Salamat po ng maraming maraming guys.
Mm.
Iwanan.
Yan.
Yan.
Hello, what's up mga tol? Magandang araw sa inyong lahat. Yan, suportahan po natin si Los Adventure mga tol. Sa mga solid supporter po dyan, bisitahin nyo po ang kanyang channel.
Los Adventure po.
Los Adventure. Sa mga solid supporter ko.
Yan.
Yan.
Thank you.
Eh, ano mo naman ako sa channel mo?
Suportahan nyo rin po si Kuya Bads sa kanyang munting channel.
Ay, sa kita na to.
Hindi naman ako
Kuya Bads ba?
Oy, sino kay biscuit Ano yung kay biscuit na?
Nabayot.
Na, oh.
Tanaw daw siya sa imong Kuya Bads para masiguro na pagtingin.
Nung nagsama kami.
Parang nababakla na ba?
Munti ko nang napagtripan si Kuya Bads kagabi ba yung nag katabi kami na sa Munti ko nang mapagtrip, mapagtripan.
Ala, ala. Ala.
Lihim na pagtingin.
Tingnan daw niya muna si Kuya Bads para mag...
Dali mo, dali! Tara! Naginip ako kagabi to, nakala ko si what? Ano? Christine Reyes?
Sino?
Muntik mong ma pagsamantalahan.
Oo.
Ano ba yan yung pagtingin mo?
Kaya pala nabungkag yung ano ko dito. Bungkag ba?
Hindi naman.
Ayun tol. Ah, kasiyahan lang po.
Dinadandahan
Ah, sobrang saya po namin dahil success po yung mission natin mga tol.
Pa, para mawala yung
Salamat sa
Si, paka, grabe po mo nga naman mo diya siya. Paka na siguro paka Johnny ba oh?
Oh, kayo.
Ay na tol, iko tol.
No. Ako ang gikumot-kumot lagi.
Ay na, salamat kayo.
Pagmamahal ko ito sa Pag hindi mo ito kakainin, huwag niyo i-support tol.
Ayun na, ayun na tol. Ay.
Diya ka. Ka.
Wala, wala.
Wala, wala, wala na, ikaw na.
Wala ikaon.
Johnny, Dol.
Uy, wala na.
Dol, dol, dol.
Ako nang giko nag-orasyon.
Dol. Ayun, si ano siguro.
Ako ang gikumot-kumot lagi.
Siguro ang pagkaon na tol, si Johnny ba?
Na, viral ka na do.
Johnny.
Ako mainon nga. Huwag niyo panoorin kung hindi niya kakainin.
Masaya na po kami. Idol. Kasi
Johnny ba ang importante na itong pagkanon ta. Tanawar ko na Johnny oh.
Ikaw murag Sa tanan rin ba siya rin ipaningot og maayo.
sa tanglad.
Lubaan ka nagkatabad sa kuha dol.
Ha?
Lubaan ka.
Wala eh.
Nabayot.
Basig makahiring ka ba nga gitarahan ta kagabi?
Kita namin yung ano kanina ba yung yung pinaglaro ng mga bandido pang pinagtatapon niya yung mga bandido doon.
Basig makahiring ka nga gitarahan ta kagabi.
Eh.
Gapanila pa pinapaw.
Tol, labas tayo. Tara.
Tara.
Oo na nga. Kami na bisin mo kanan.
Ayaw, marami. Ayaw, tol, ako nagkaon ako.
Kauno lang yun niya para
Na, dili. Dili.
Hugo na kini kong kamot.
Hello mga tol, magandang araw. <laughs> Ako na yung wala, cellphone. <laughs>
Kambyutaan na Apple.
So, mga tol, suportahan po natin yung channel ni Electra Adventure sa mga solid supporter ko dyan.
Electra Adventure.
Yan. Bisitahin nyo po ang kanyang munting channel sa mga solid supporter ko. Yan, bisitahin nyo po Electra Adventure. Hmm. Kung ano man yung pagsuporta nyo sa akin, sana ganun yun rin yung pagsuporta nyo kay ano, kay Electra Adventure. Yan. God bless po sa inyong mahal mga God bless po sa inyong lahat mga tol. I love you all. Mwah.
Sa lahat nating nating taga-subaybay mga tol ay mahal na mahal po kayo namin sa lahat ng Team Pogi at Team S G mga tol.
Thank you po, A J Adventure. Ayan. Oh, cute talaga si A J oh, pag tumawa. At saka oh, yung magkapatid.
Mm.
Hi sa lahat. And pakisuportahan po natin si Ate Electra po.
Welcome to
Ah, pakisubscribe po sa kanyang channel at pakitingnan po at pakishare. So, malaking tulong na po yun sa kanila at pati din sa amin po. At thank you, thank you po sa lahat po.
Ah, thank you po.
God bless, God bless.
Malaking tulong talaga na nakakulab namin sila kasi tumaas na tumaas yung rating ng ano namin. Subscribers namin.
Kita na natin yung ano, yung matataas na bundok ba.
Ito na yung na ano rin natin, nakamit rin natin yung tagumpay ko.
Napakaganda Nakamit din ng tagumpay at masaya namin na kanya.
Thank you, Lord!
Kalingkawas ra gyud tabay sa kalisod ug sa ka ano.
Kami. Wala kaming pamilit eh.
Mag-uwi tayo ng maglakbay.
Uwi tayo ngayon, wala tayong pamilit eh.
Lakbay tayo, wala pamilit di.
Mayroon pa akong babayarin. Sa motor na inerkila ko.
Ano man? Sobrang saya nila mga tolo dahil nakababa na kami. Ganito kasaya mga tol, lalo na pag
Hi guys!
Hi guys, welcome to my life.
Ang magkapatid, si Mikoy at si E J ayun.
Si E J.
Yan.
Huwag yung mga galaw-galawin, nahilo ako eh.
Ah, nahilo ka sa
Ayan.
May hilo sa Ate Los.
Los Adventure. Yan.
Ganda ditong view dito.
Hi po!
Ano, sobrang ganda nun ng view. Oh. Ano? Oh, kitang-kita talaga oh. Oh.
Ang daming ano. Ang dami, ang dami natin oh.
Oo.
Hmm.
Uh, mega love shout out.
Grabe.
Oh.
Una ini agyo. May dadaan.
Saka kay ano, ah, forty-four, mega love shout out sa forty-four. Ah, sino pa?
Ayan.
Tol! Tol! Di na mapuga ng break.
Dumaan muna siya.
Masutoy ra ba na masutoy?
Woo! Grabe.
Uh, sa Team Pogi na kasama natin ngayon, bigyan shout out.
You know?
Ay, Idol Brad.
Nakita ko na talaga yung tagumpay ba?
Uy.
Yung hmm, bro?
Shout out.
Ano na, G?
Nakamit ko na yung tagumpay.
Sobrang layo natin man, oh. Ang dinadaanan natin man.
Malayo.
Dol, tingnan mo si Bads at saka si Dax. Yan. Yan.
Lambing-lambing.
Lambing-lambing na kay.
Oy.
Hapit pa matuwad.
Ano?
Ihaw ginig manok ba? Ihaw ginig Dax ng manok. Lah. Tukuto bay.
Ha?
Tol.
Ah, di na maputol ang cable oy.
Pag makalabas tayo tol, makauwi tayo tol, punta doon kay Dax, marami doon sa mga manok doon, magkatay doon tayo.
Ha?
Ah, yan ang masarap.
Hinalikan pa yung noo? Ay, asa, yung ano?
Yan ang masarap, tol. Batok.
Batok.
Dagdag lakas ba? Bibi na.
Baby na.
Piang gid atong idol bay, napiang atong idol, napiang.
Si Yan mga tol. Abangan nyo po yung update namin.
Labas na tayo mga tol, kita na natin yung ano.
God bless po sa inyong lahat. I love you all. And see you the next video.
Yeah.
Bye bye po.
Abangan nyo po mga idol mga video namin.
Bye bye mga tol. And God bless.